Ngayon ko nga lang ginawa yun eh. Kasi nga, natutuwa ako kay Sashna. Tsaka, pinapanood mo rin naman yun ah. Kapagbigyan mo na. Tingnan mo, masaya nga yung mga viewers natin, yung mga fans natin, napapasaya. Pati yung nasa kulungan, di ba? Nagpicture pa. <laughs> Oo, antayin mo ko lumabas. Hi, kuya. Ba't ganyan naman itsura mo? Uwi naman ito. Uy, tara, kape tayo.
Ayoko.
Tara nga, magkape tayo. Libre kita, dinner. Dali na, nilalamig ako eh. Mag-dinner nga tayo.
Ayoko nga. Lumayo-layo ka sa...
Pa peram ako!
Papatong ko sa paa ko to eh.
Ako nga muna, peram. Bakit ba ganyan yung itsura mo? Ito, ang O A naman ito. Ba't ka ba nagagalit? Inaano ka ba? Alam mo kaya alas siyete na ng gabi, galit ka pa rin. Kahapon lang yan eh. Di na nga mauulit eh. Di na nga maglalaba. Sabi mo kasi maglaba ako eh. Di naglaba ako. Buti nga nilaban ko pa eh.
Ang daming messages oh. Kuya, bayaw, tol, ang ganda ng kapatid mo, ang sexy.
Eh, buti nga, inaano ako eh, di ba? Di ka ba natutuwa nun maraming ano?
Hindi! Hindi ako natutuwa. Ano tingin mo matutuwa ko?
Ito naman, isang beses ko lang ginawa.
Ha? Ginagaya-gaya mo yung mga napapanood mo, hindi mo naman kailangan gayahin yun eh.
Kung, oh, kuya, ngayon ko nga lang ginawa yun eh.
Papansin ka din eh.
Kasi nga, natutuwa ako kay Sashna.
Tutuwa kay Sashna.
Tsaka, pinapanood mo rin naman yun ah.
Ay, hubad mo yan.
O hindi, kaya nga ako nag-jacket eh.
Hey, wag! Ihubad mo yan.
Ayoko, gusto ko nga mag-jacket kasi nga nagagalit ka eh.
Maglaba ka! Maglaba ka dun!
Ayoko, pagod na yung kamay ko.
Tapos kauntsaba mo pa si Camille.
Oh Si Camille kasi, sabi niya, sige ate, gayahin mo. Eh di, si Camille lang naman nag-ano sa akin eh. Hindi natutuwa ako kasi may nag-approach sa akin, pwede pala akong gawin ganun.
Pakain ko to sa yung...
Asa ano gusto mo, maglaba ako, magbibamax ako?
Sino nagsabi? Si Camille o ikaw ang nag-utos?
Ako ang nag-utos, si Camille lang pumunta sa akin.
Oh.
Inutos ko lang kay Camille.
Camille, gumamit ka pa ng ibang tao?
Kuya, minsan lang naman yun sa isang taon. Buti nga, pwede pala ako mag-ganun. Kung hindi, di ko makikita yung sarili ko nagaganon.
Ano yung Pasko? Minsan lang sa isang taon?
Mm. Taon-taon yung Pasko, yun. Isang beses ko lang talaga ginawa. Huwag ka na magalit. Ito naman, lilibre naman kita eh. Ito, uwi naman ito, pogi-pogi mo kaya. Yung itsura mo. Alam ko na kasi bangot ka, ang pangit ni G K. Alam mo, dapat nakangiti ka. Oh, <laughs> ganyan. Ganyan. Ganyan dapat. Tsaka kuya, tingnan mo mga kaibigan mo, di ba nagme-message sa'yo? Oh, buti nga, tuwan-tuwa yung mga kaibigan mo eh.
Hindi ko kaibigan yun.
Ano?
Mga follower natin yun. Sabi sa akin, can I date your sister?
Ayaw mo nun, may gusto mong makipag-date sa akin, kaya huwag ka na magalit kasi isang beses ang talaga nangyari yun. Gusto mo, ulitin ko.
Ba't, teka, ba't ka ba nandito? Nananahimik ako eh.
Kasi nga magkakape ako.
Ayaw nga, ayaw nga kita makita eh.
Ayaw mo, buti nga, di ako naglaba ngayon. Naka-jacket ako kasi nalalamig ako eh. Tingnan mo.
Malamang wala ka naman talagang lalabahin sa taas dahil nilabhan ko na yung damit natin eh.
Oh. Oh, di ba? Balat na balat ako. Magkape na tayo. Huwag ka na magalit tsaka kuya. Minsan lang sa isang taon yun. Tsaka pagbigyan mo na. Tingnan mo, masaya nga yung mga viewers natin, yung mga fans natin, napapasaya. Pati yung nasa kulungan, di ba? Nagpicture pa. <laughs> Oo, antayin mo ko lumabas. Kuya, huwag ka na magalit kasi nga, sayang naman yung kagwapuhan mo, nagagalit ka. Kaya kailangan sa susunod, sasamahan mo ako maglaba. Dalawa tayo maglaba.
Nagsusorry ka tapos sinasaktan mo oh.
Hindi kita, hindi kita sinasaktan. Gusto ko lang magpasama, magsama ka sa... Sumama ka sa akin, magkape tayo. Parang...
Ayaw nga kitang kasama, ha?
Oo.
Ayaw kitang kasama, ha?
Oo naman ito. Ito, laki ng galit sa akin. Sana di na lang ako naglaba talaga. Ano, wala na ata akong kuya.